Kuya Sam, ilang taon na kayong kasal?
Matagal na po. Ay, yung panganay ko, anak namin, 27 yata.
Mga
Opo.
27 na. So, ibig sabihin, ang bata ninyo, mga 21 pa lang, nagkasama na kayo ng ano.
Opo. 21 ako, siya 19.
Oh, mas bata, ano?
Opo.
Ilan ang anak ninyo?
Apat po.
4. Ngayon, itong misis mo ay naging OFW. Kailan siya umalis? Itong taon na ito o
Sa 2024.
last year pa?
Opo.
Okay, mga anong buwan siyang umalis? Magpapasko.
October 27.
October. So, ibig sabihin, nakaisang taon na siya.
Hindi pa, 8 buwan.
O sandali, hindi. October siya eh. October last year siya eh.
O, kung isalin mo yung nandyan sa Manila o isang taon, dahil sa Manila, andito sa Manila, nag-4 buwan.
Ah, October. October siya umalis sa inyo, pero nakapag-abroad siya mga October, November, December, January, mga February na.
Oo. Hindi, March siya lumarga papuntang Riyadh.
March, nagpuntang Abu Dhabi. Riyadh.
Opo.
Okay, ano dapat ang trabaho niya doon?
Sa bahay.
Bahay. Okay, March. Eh, ilan pa lang? April, May, June, July, August, September, October, November. So, 8 buwan pa lang siya.
Opo, opo, opo.
Umuwi na dito.
Opo.
Bakit siya umuwi dito?
Dahil minsan kung mag-video call kami, sabi niya, na-homesick siya eh. Halimbawa, kung na-homesick siya, gusto niya makauwi sa amin. O, sinuportahan ko naman. Baka kung mayroon mangyari sa kanya, ako ang masisisi niya.
Balikan, ikaw ang masisisi.
O, opo. Yun. Kung umuwi ka, suportahan kita, sige, uwi ka na. Sabi ko.
Kasi, Sherry, kung umuwi siya na hindi pa tapos ang kontrata niya, sinong gumastos nun? Anong
Mayroon ang pera siya. Siya ang bumili ng ticket.
bumili siya, bakit hindi ba siya nagpapadala sa inyo?
Nagpapadala, pero
Magkano pinapadala niya sa inyo?
minsan mahati. Dahil yung kalahati, bago
Rating sa inyo.
makarating yung pera sa amin, pera sa ipadala niya sa akin, makadaan muna sa lalaki niya.
Ha?
Opo, meron.
Bakit may lalaki siya? Sino yung lalaki niya?
Yung masakit, ma'am. Yung pinsan ko pa.
Pinsan mo?
Opo.
Paano mo nga nahuli? Saan mo nalaman?
Diyan mismo, siya mismo nagsabi sa akin.
Inamin niya sa'yo?
Opo.
Paano?
Sinabi niya, minsan mag-video call kami.
Ah.
O, makikita ko naman sa, maramdaman ko naman sa kalooban ko na sinong may kausap siya.
Malayo.
Minsan, magka-video call kami, sabi niya, sa dito lang ako, kaya nagtatawag yung amo ko. Sabi ko, bago lang tayo nagkausap, ilang minuto lang, pinatay mo na kagad. Bilang oras, tumatawag naman siya, nag-usap kami. Sabi niya, sino yun? Hindi niya magsabi sa akin. Sabi ko, baka iba na yan.
Ah, kutob.
Pagkabukas, inamin niya sa akin.
Ah. Inamin niya. Eh, paano niya sinabi sa'yo?
Pagkabukas.
Ayoko na sa'yo, ganon.
Hindi. Sabi niya sa akin, pagkabukas, sabi ko, ano, totoo ba yung hinala ko sa'yo? Na ibang, yung sabi mo, amo mo, kinakausap mo, yung pala, yung kinakasama mo, yung kasintahan mo. Sabi niya, opo.
So, may kutob ka.
Oh, may kutob ako.
So, yung kutob mo, tumama. At nung tinanong mo siya, umamin.
Ang tumama. Umamin siya.
Ay, gaano katagal na daw sila?
Noong pag galing sa Mindanao, yun ang katagalan niya.
Ano ba trabaho nitong pinsan mo?
Construction nga.
Saan? Dito sa Maynila?
Opo, yun ang doon ako ipagpalit dahil ang trabaho ko, driver, yung kasintahan niya, malaking sahod.
Mm. Magandang hapon po, Ma'am Miller.
Yes, attorney. Good afternoon po.
Oo. Magandang hapon po. Eh, ano po ba ang maikukwento ninyo?
Opo.
Alam niyo ba kung nasaan ngayon itong si Jaria?
Ma'am, sabi kanina ng kapatid ko, kasi sabi ko, ipaalisin ko na lang yun doon sa boarding house kasi parang magulo na sila.
Oh.
At kahapon kasi, sumama itong, yan, yung nandyan sa inyo, yung tunay na asawa doon sa boarding house, sinama niya.
Oh. Oo.
Tapos sabi naman ng asawa ng kapatid ko, Manak, bumaba ka dito, baka magkagulo.
Mm.
Kasi nandito yung asawa at saka yung kinakasama. Baka magkagulo sila. Ay, maya-maya, umano ako, tumawag na naman yung asawa ng kapatid. Ay, nang, palabas na sila, palabas na sila. Kasi natakot kami, parang may bato yung tunay na asawa.
Oh. Oo.
Sabi niya ganon. Ay, nagpunta naman sila rito. So, pumunta na lang ako dito sa tindahan at nandito sila. Kay away pa rin sila ng away, away ng sila.
Oh.
Sabi ko, pwede ba? Sabi ko, tindahan naman ito. Wag naman kayo dito mag-away.
At saka ano, malas yan, malas pag may away.
Sabi ko, oh, December 1, Monday po.
Oo.
Magulo ka agad. Diyos ko, sabi ko, may pamahiin pa naman ako. Sabi ko,
Oo, Lunes na <laughs> Lunes. Ay, sandali lang. Ma'am, ano ang pagkakakilala nyo kay Jaria? Eh, ano sinasabi nyo? Nandyan rin yung bago niyang kinakasama? Tama ba?
umupa po sila talaga ng kwarto para po magsama talaga silang dalawa.
Ah, so ang akala nyo, asawa niya talaga yon.
Kasi po ganito yun, ma'am.
Mm.
Yung lalaki, construction worker.
Oo.
Yun ay yung kanyang boss, yung engineer nila, kumuha ng isang kwarto doon sa amin.
Oo. Mm. Oo.
Tapos, sila yung tumitira. Tapos, nung mga, siguro inabot lang ng mga ilang araw ay, nagulat ako bakit nagkaroon ng babae.
Oh.
Sabi ko, ay, bakit kayo nagkaroon ng babae? Mga lalaki dito yung border.
Oo.
Bawal yon, sabi ko naman.
Bawal. Oo.
Bawal, sabi ko. Eh, nagtatago yung babae. Nagtatago pag nandidiyan ako, nagtatago, ay umaalis po ako eh. Nagpupunta ko sa tindahan.
Oo.
Umalis ako. Bawal yon, sabi ko. Tapos, pumunta yung engineer.
Mm.
Kasi tinanong ko yung asawa, yung lalaki mismo.
Mm.
Teka, teka, sabi ko, pinapayagan ba kayo na mag-uwi ng asawa dito sa boarding house? Kasi ang usapan kako namin, ano lang, mga karpintero.
Isa lang.
Mga karpintero lang, mga construction worker lang ang titira rito.
Oo.
Hindi kasama ang asawa.
Mm.
Hindi po, alam po ng engineer namin, yan ang sinabi niya. Siguraduhin mo lang
Naku.
Oo.
Siguraduhin mo lang, sabi ko, kasi tatawagan ko si engineer o kaya papuntahin ko dito at tatanungin ko.
Mm. Oh.
Nung tinanong ko na ko si engineer pumunta dyan, ay teka, sabi ko engineer, pinapayagan ba ninyo na mag-uwi ng asawa yung mga ano ninyo, mga construction worker?
Mm. Manggagawa. Mm.
Sabi ko gano'n. Ay hindi na, hindi. Sabi ko gano'n nung ano. Ay andyan ka ako, may isa dyan na may dalang asawa.
Ala, huli.
Ilang araw na ako dyan. Sabi ko, nako, pinatawag tuloy yung mga kasama sa kwarto.
Ah.
Kaya pala nanay, sabi ng engineer, umakyat ako doon ng isang araw. Yung dalawa kong tao, nasa labas natutulog. Tinanong ko bakit sa labas, hindi nagsasalita. Yun pala may babae na doon. Sabi ko gano'n. Ay di,
Ah, so Nay, ano, klaruhin ko lang ha, yung kwarto na inuupahan para dapat sa mga lalaking, sa mga construction workers. So ibig sabihin, 4, 5, 6, ilan ang tao sa kwarto?
parang apat lang po.
4.
Oo.
Pero yung 4 na yon ay hindi na natutulog doon sa loob dahil nga yung isa may kasamang babae.
Oo, kay nahiya man siguro. At saka sinasabi nga na, siguro nakikisama kaya ang asawa daw, yung lalaki ng batang iyang babae, ay lead man.
Oo. Oo.
So medyo mataas ang rangko. Ay, eh, ganun.
Ah, lead man, parang foreman, parang gano'n.
Kaya sabi nung, pinatawag ngayon ng engineer pati yung mga tauhan, bakit hindi kayo nagsabi sa akin na nag-uwi pala dyan si ganito ng asawa?
Wow, mataas. Mm. Si Patrudin.
Bawal yun.
Si Patrudin ba yon? Si Patrudin.
Oo, si Padre din.
Mm.
Bawal yun. Sabi ganun. Kasi hindi kayo nagkukwento sa akin. Nakakakonsabo kayo. Mabuti niya si nanay, nagkukwento. Eh, sabi ka ako ni Padre din, alam po ninyo eh. Wala ako nanay alam.
Buti na lang.
Sabi niya.
Ayan.
So, nagsinungaling na kagad sila sa akin.
Buti na.
Ay, kinausap ngayon ni Foreman.
Oh.
Mabuti niya, si nanay nagkwento. Ay, kung hindi, hindi ko alam. Bawal yon, sabi niya. Opisina ang nagbabayad noon, hindi kayo ang nagbabayad.
Mm.
Oh.
Yung bang mukha na nakita dito sa may picture eh, yun si Jaria.
Oh.
Sigurado tayo na yun yung asawa ni Tatay Samsudin.
Oh. Opo, kasi naging tauhan ko dito po eh.
Ah, naging tauhan mo rin. Okay.
Yung babae kasi ganito yun, ma'am.
Ah.
Sabing gano'n, no, kumuha na sila ng kwartong upahan. Sabing gano'n, nanay, baka pwede naman akong magtrabaho sa'yo. Antay-antay ka lang kapag may umalis kasi parang may gusto ka akong umalis at gustong mag-abroad. Ikaw na lang ka kung ipapasok ko.
Ah.
Ay, mga dalawang araw lang nang nagsabi siya, umalis na, kay mag-a-abroad na. Eh, o sige, pasok ka na.
Ah.
Sabi ko, pumasok naman siya.
Oh.
Okay naman sana siyang ano, ikasama. Ayun nga, wala akong kaalam-alam. Dumating na yung asawa. Kahapon ko nalaman na nagpakilala.
Oh, na may asawa pala siyang iba.
Oo, ako ang tunay. Kami kasal. Ganito, ganito sabi nung ano.
Ang galing ni Ma'am magkwento.
Hinahanap ako, nagtutulong ako eh.
Oh, sandali lang, Nay. Sandali lang. Sinong mas gwapo?
Opo.
Sinong mas gwapo? Si Samsudin na tunay na asawa o yung Construction worker na si Patrodin?
Medyo may tsura yung tunay na asawa, kaso lang payat lang. Pero yung isa, medyo
Judgmental pa eh.
Pero,
maputi.
Ah.
Maputi, medyo maputi-puti ng konti yun. Pero mas medyo gwapo yan ng konti. Gawa ng, pagkatapos mo lang yung bago.
okay na sana, nilagyan mo pa ng konti, ma'am, yung gwapo.
At saka payat ka daw masyado, tay.
Siyempre, ang totoo.
Ah.
O, kaya nga,
Oo.
Pero mahilig si ma'am sa may din, ha?
Oo, Patrodin.
And Samsodin.
Samsudin. Abdul, ano naman ang masasabi mo tungkol dito sa nawawala mong nanay?
Mas mabuti na yan para kuwan. Ma tayo na. Ginagawa niya na hindi maganda.
Kailan mo huling nakausap ang nanay mo, Abdul?
Isang linggo pa siguro.
Isang linggo. O anong sabi niya sa'yo? Uuwi daw ba siya dyan?
Yun nga eh, hindi siya umamin na ano, meron ng ebidensya, hindi pa siya umamin. Dumideny din siya.
Dumideny siya. Eh, handa ka ba naman na mapatawad ang nanay mo kung sakasakali?
Mapatawad kung kuwan, baka sakaling magbago.
Eh, ang tatay mo, ikaw, Samsudin, ano, kung babalik sa'yo yung asawa mo, tanggapin mo.
tanggapin ko naman. Opo.
Talaga naman. Sandali, tanungin natin. Kasi si Nanay Miller, sabi niya, umalis na daw kasi uuwi ng Zamboanga.
Opo.
O, eh, ganito na lang, manawagan tayo, kausapin mo. Kung nanonood man, at sigurado ako na mapapanood niya ito.
Ikaw ang asawa ko, asawa kong Jaria, ang gusto ko magkasama tayo, tayong pamilya. Dahil nandito ako sa Muricay, Manila, ikaw ang gusto ko para makauwi. Kaya ako pumunta dito dahil sa'yo eh. Tinakasan mo ako kahapon.
Hindi kayo nag-abot.
Nagkaabot kami.
Nagkita kayo?
Opo, nagkita kami, nagliligo lang ako saglit. Yun, hindi pa ako nakatapos. Tinakasan ako.
Naligo ka.
Opo.
Saan ka naligo? Doon sa kwarto inupahan?
Hindi, doon sa bahay ni nanay.
Ah, sa bahay, mabait talaga sa tindahan ni nanay.
Sa tindahan ni nanay. Oh, mabait man talaga si nanay.
Mabait si nanay, ha?
Oh.
Tapos, naliligo ka, umalis?
Opo, pero yung asawa ko, andun sa tindahan ni nanay at saka ako, naliligo ko, si nanay hindi pa nakarating.
Okay.
Oh, dahil ang hinahintay ng asawa ko, yung sahod niya.
Para magpaalam siya.
Oh, kay nanay. Pagkatapos ko maligo, Nay, sabi ko, Nay, asan na yung asawa ko? Umalis na. Sabi ko, naibigay mo na yung sahod niya. Sabi niya, oh, naibigay ko na. Bakit mo inibigay? Yun ang hinahabol niya, yung sahod niya. Kaya kanya hinihintay yung sahod niya.
Hinintay.
Oh, pagkakuha niya sa sahod niya, umalis na. Walang paalam sa akin.
Sandali lang, Nanay Miller, paano yung isa, si Patrodin, dyan pa ba nakatira?
Parang wala doon. Pero yung mag-ina, nandoon ngayon sa inuupahan.
Sino mag-ina?
Yung anak ko yung bunso.
Yung anak niyan at saka yung asawa.
Ah,
Isa auto pa daw.
Pizza 8 pa daw ang uwi nila. Yun ang sabi doon sa kapatid ko.
Sa 8?
Kasi sinabi raw nung asawa ng kapatid ko na, hindi ba ginpaalis na kayo ni nanay?
Opo.
Mm.
Ay, hindi kami pwede mag-alis kasi hanggang 7 ang upa namin dito. Tapos 8 pa kami aalis. Yun na niya ang ticket namin.
Ah. So may ticket na sila. Eh, anong gusto mong mangyari ngayon, Tay? Gusto mo talaga na makausap?
Opo.
Ang gusto mo pa rin eh mabuo ang pamilya ninyo.
Opo.
Okay. Si Abdul, ikaw, handa ka rin na tanggapin ng nanay mo ulit. Oh. Kasama ng nanay ay ng asawa mo ngayon na si Jaria, yung bunso.
Opo, opo.
Tama? Anong pangalan ng bunso?
Si Jane, oh Jane.
Jen. Ah, babae.
Hindi lalaki.
Lalaki.
Opo.
Oh. Kasama niya yon simulang kailan?
Nagkasama sila yung pagkarating namin dito sa Manila.
Ah, kasi kasama mo.
Oo, kasama ko.
Ikaw ang may kasama.
Opo.
Kinuha niya pati bata.
Opo, tinakasan pa niya ako. Opo.
Tinakasan. Ay, naku, sandali lang.
Nung una-una, nakarating ako dito, dalawa kami sa anak ko. O, sabi niya, doon ka na lang tumuloy sa Divisoria, yung pinagutilan nila, yung kinakasama niya. Sabi ko, ayaw ko, bakit? Dito ka lang iiwan. Sabi ko, sasama lang ako sa boarding house niyo. Hindi man papayag. Dahil kaya pala hindi papayag. Andun na ang oh, opo.
Iba pala yung kinakasama doon. Nay, pwede ba kami magpatulong sa inyo at siguro i-coordinate ng ating reporter, ano, Shari?
Yes, attorney.
Sige po, dalhin ko po kayo doon.
Malaking bahagi po kayo para po magkaroon ng linaw. Kung hindi man natin, Tay, ano lang ha, yung wala, hindi rin naman natin mapipilit.
Ano? Opo.
Diba? Pero ang maganda ay mapag-usapan. To, at galangin natin si nanay kasi ang bait-bait ni Nanay Miller.
Opo. O, mabait talaga si nanay.
Oh. Ano, yung bang bukas ang loob niya na tumulong sa kapwa, no? At doon natin simulan, no, Shari?
Yes.
No?
Tong, sana makinig ka sa sasabihin ko sa'yo.
Ano, Tong?
Kung andito pa ka sa Manila, sana magkita tayo. Mag-usap tayo. Bago tayo maka-uwi ng Mindanao, tayong dalawa at saka yung anak natin, tatlo tayo.
Mahal mo pa ba si Jaria?
Opo. Kahit pinong-pino siya, tanggapin ko siya. Basta buhay pa lang siya. Paano ko siya tatanggapin kung patay na siya? Pero, yung nasabi ko, kahit pinong-pino pa siya, basta buhay siya, tatanggapin ko pa rin. Sana, Patrol, makinig ka. Sasabihin ko sa'yo. Hanggat hindi tayo magkita, sana magkita tayo. Baka makapatawad kita. Pero, kung hindi mo ko kausapin, Diyos lang bahala sa atin. Dalawa. Ano mangyari? Dahil masakit ang ginagawa mo sa akin. Halimbawa, kung dyan ko gagawin sa'yo, ano? Hindi ba masakit sa'yo?
May asawa rin ba si Patroding?
Meron po.
At may mga anak din.
Meron po. Isang, may anak, isang, isa.
Nasaan ang pamilya ni Patroding?
Andun sa Mindanao.
Sige po, Sir Samsudin, maraming maraming salamat, sir, ha. Pag nag-message po sa amin yung misis nyo, doon nag-iwan na kami ng mensahe sa kanya, sir. At kung nag-message sa amin, agad po namin ipagbibigay alam sa inyo, sir.